Hi guys, gawa tayo ng ano ito? Sambusa. Cheese sambusa ito guys. Oh. Ayan, gagawa tayo kasi kakain daw yung amo namin. Gusto niyang kumain. Kuha na tayo guys na
Labi ang gulay ba? Kilawan na ko isa-isa. Hmm, gulay ba?
daming ano, masarap ang kalabasa kasi.
Hmm, lagkit siya.
Oo, lagyan. Yan ang ating hati tayo ris para hindi sila.
Di na, di na, idikit no? Bagay pa man lagi ni. Di ba ang diri oh?
Oh. Di pa masyado siya ano no.
Oo.
Dito na siya. Yung parang ano lang siya, gilid-gilid ba?
Hmm. Double man ito oh.
Ha?
Double.
Di ah, tama ng ganito ka.
Laman na ni.
Kapal. Ganito lang.
Kapal gani.
Ganito lang kakapal.
Tag gapo eh, bago-bago siya.
Mm-mm. Para hindi siya masira. Gawa tayo guys. Try tayo isa para malaman natin na.
I-open ni ron.
Mm-mm. Kasi kakain siya tapos with ano daw.
Mm.
With that yung ano niya dyan. Mayroon pa ba siya dyan?
Zaman.
Yung Indomie niya. Hindi yung, hindi yung Indomie, yung ano.
Cup noodles?
Hindi, isa.
Ay, ana.
Mm. Damihan natin kay tayo din. Kasi kaya doon to sabi ano?
Hmm?
Sa puti. Ay, tinidor pala. Pwede na tinidor dito. Kaya dati ko magdekorasyon, dekorasyon, oy. <laughs> Na iba, dekorasyon, direct, dekorasyon eh.
Hmm. Ah.
Ito.
Kaya na na diretso.
Mm. Ay, ito. Ayan na.
Kaya.
Sambusa na. Mm. Sambusa. Sambusa, sambusa.
Gasi, gahi gamay sa.
Pwede naman sa Iloko to is. Wala na po. Punit pala siya pagka ano. Mapuputol siya. Mahati ba?
Ito mga cheese dira ano itong sa spaghetti. No.
Oo.
Di ko na to sa una ba? Itong Ramadan.
Mm. Sarap din.
Na, na, na.
Bit na.
Oo. Yan na. Nakailan na tayo. Eh, kasi nagutom na yung ating mayo, ating maamam, madam namin, nagutom na siya. Gusto niyang kumain ng ganito. Akala niya pil niya ngayon ay Ramadan.
Bakit dugagan mo ginanit yo?
Alin?
Ano?
Tatlo man eh.
Ah.
Apa yung isa? Di ba may, may cheese pa man dyan, Riz, nga ano?
Mm.
Mozzarella cheese, di ba?
Mm.
Pagka ano. Wala, nagngangaman. Sige, pag, ayan.
Asa na nga nga? Kini?
Oo. Hilaw.
Idiinan niya siguro.
O, hilaw pa man. Ano siya ma...
Oh, idiinan na. Tikit naman, kanidiin.
Uh, akuan ba man gud siya? Kanang ice ba? Ayan. Mm. Mm.
Ay, gani.
Hiwalay-hiwalay natin para ano siya. Buksan na natin to para.
Magisi gid pati kung gani.
Oo, gali. Hmm, hiwalay-hiwalay lang siya para maano siya. Ito. Kasi napupunit siya pagka ano makapal.
Mm.
Linis naman yan ano natin.
Mm.
Punit siya eh. Ito, diyan mo na ikaw. Oh. Habang nag-ano tayo, di, maano din siya. Mahanginan siya na lumal, ano la siya, lumalambot. Gutom na siguro. May tinapay naman. Ilang beses na kahapon, pizza. Ng isang araw, Altasaj. Ngayon, bahay na. Sa bahay na muna daw siya.
Kaluoy sa tiguang. Kaluoy sa tiguang.
Initon ka na ako ng oven, no?
Pwede din.
Para inibutang ni mo niya.
Uy, ano sunod?
Ako na ka na abot eh.
Okay, ano ko mga naman dito?
Ano na ito?
Yan.
Mga panis man na.
Para mainit na yung aming kanin. Kanin ano. Okay.
Lupil eh.
Mm. Ano siya. Ang ganda man ganito kasi hindi na siya pina-fry. Oven na lang, nagngangaman. Ayan na ang aming sambusa. Oven natin ang ating sambusa.
Pila ka ba kay babae ti?
Ayan. Tingnan natin. Ayan na. Tama na yan.
Ha?
Apat na piraso kay madam.